Uy, bago yung daan dito sa may uh, bandang Tagga. Part pa rin ng Tuguegarao pero bago yung daan, no. Sarap magbike. Kaso lang, iniiwan nila ako. So kasama natin ngayon si Achoy, si Ming at saka si Dane. Huh. Binubudol na naman nila ako. Mababa lang naman ang takbuhan pero pagod na ako. Morning! Ayun, oh. Andito na yung kagrupo. Good morning po! <laughs> Ay, oo. Una na dun si Achoy, hiniwan na kami. Morning po! Morning, Sir! May pakain. Good morning, Sir Dante. Welcome back. Maganda na yung medyo ano ka na.
Kamote. Oo.
Recovered na.
Mga kapadyak, tignan nyo ko, buhay na ako. Dati ano na eh, papatay-patay na, naghihingalo eh.
Papatay-patay dati.
Ngayon buhay na.
Yo.
Malapit na, sasamahan ko na rin yung bike ko.
<laughs>
Matagal na tayo hindi nakasama.
Sabihin mo, kamote hawak ko.
Mga kapadyak.
Kulang na lang ang rider. Kamote rider.
Ito, bala ng Armalite to, di ba?
Oo, parang magulo, magulo naman yata ito, no?
Bala ng Armalite to. Kamote para sa
Kahit walang pera ang pinta ko eh.
pangmalakasan si Sir Boji.
Naghanda siya.
Bagong grupo ni ano to?
Chat-chat mo din eh, Playboy.
Ni Kuan. Oo, mga playboy.
<laughs> Ay, hindi, ibigay mo na lang yung ano, para, li- para ligtas ka doon, yung veneno ko.
Hmm.
Yun na lang ibigay mo kay Chris, yung sa kanya ibigay mo sa akin.
Malakas ngayon si Van Aert.
Kaya, kaya hindi kasi pang yun.
Tsaka si Alaphilippe, ah, Alaphilippe ba yun? <laughs> Ano no?
Pero si ano talaga, bas, basta sa cycling yan,
Pang ilang araw lang.
Mas malakas to yung magkwento.
<laughs> wala, wala nang makaano, basta kay Tade, yung taga, yung, yung malapit sa amin bahay niya, si Tade Pogacar, taga Palwasur, malapit sa West High School.
Baka si Pogacar ng kuko, walang kalaban. Mga katukko-tukol.
Sa tabi ng bodega ni Boss Julius.
Hindi na makakalaro.
Alam mo bodega ni Boss Julius?
Sa
Sa Palwa. Oh, oh doon malapit bahay nila.
Kutukol. Kutukol na. Years ka nung nga, nga recovery, sayang yun.
Malakas magpansit yun, no?
Parang kinontrol na yata niya nang malakas na siya mag-cycle.
Kompleto pa naman yung team nila.
Malakas mag-gin. <laughs> So yan, nakakain na po kami lahat. Uwi na. Kaya Uh,
three thousand yan lang.
maraming salamat kay Sir Dante, isang magiting
Anong shifter?
na cyclist na kaibigan.
Yung Deore? Ay, pinagpalitan mo sa mo nilagay. Nandun, inuwi ko. Ay, benta mo.
Ano yung pinalitan mo yung?
Bago-bago pa yun eh.
Ay, grabe.
eleven. one thirty tayo yan, makauwi.
Putukan na naman ng baga. Ha?
one thirty makauwi.
Bye.
Hinihintay siya.
Ah, okay. Si Doc, nakadalawang balik na ng Cabagan. Nakahabol pa.
Ayoko na, wala na akong kasabay.
Grabe. Ayaw pumalit ng trangko, daya. May madaya dyan, no? <laughs>